May nagpalaba sa amin ng one load kaso may halong mga puti. Dati kasi ay nagtanong ako sa nagpalaba kung ang mga puting damit ba nila ay ihalo sa decolor. Or ibahin ko lang ang mga puti pero mag-additional fee sila para sa mga puti. Kaso ayaw niya at nagbiro pa nga na yung mga puti nila ay hindi naman pang mall. In-explain ko naman sa kanya na magiging yellowish yung puting damit nila or marumi pa rin. Pero okay lang daw since pambahay lang naman. Pero mga mare, hindi talaga kaya ng konsensya ko. Maganda kasi yung mga puting damit at hindi mo masasabing pambahay. Nanghihinayang lang talaga ako at hindi pa talaga totally natanggal ang mantsa. Kaya ito ay kinuha ko ulit sa dryer. Kita nyo naman mga mare, itong puting damit ay may mga mantsa pa talaga. Since hindi naman ito marami, ay isa-isahin ko na lang patakan ng bleach ang bawat puting damit na may mantsa. Iisa-isahin ko lang pero hindi ko na kukuskusin. Take note mga mare na hindi ako hingi ng additional fee dito. At wag na lang din kayo mag-comment ng kahit ano sa nagpalaba. Lawakin na lang din ang pag-unawa dahil di naman lahat ng nagpapalaundry ay may budget. Sadyang nagpalaba na lang dahil busy din sa hanap buhay. Kung ilaan kasi ang buong araw sa paglaba kumpara naman sa 400 plus a day na trabaho ay mas nanaisin ko na lang magpa-laundry na tag 150 pesos. Mas bet ko nga itong nagpapalaba kasi hindi demanding. Kumpara naman sa iba na ang 150 pesos ay nag-request pa na kung pwede ko daw kusutin. Pagkatapos naman patakan ang bawat puting damit ay babalik ko naman para i-washing.